Hello mga kadistritos, mga pare. Alam niyo, nagugulat ako kung bakit sa tagal-tagal na itong Bulaluhan sa Espanya, hindi siya laman ng internet o hindi siya viral. Ito, nag-umpisa to, dalawa o tatlong kaldero sa tapat ng Meralco. Bata pa ako, nakikita ko to sa Espanya. Nakatambay yung mga taxi. At alam mo naman, kung maraming kumakain, maraming taxi driver, ibig sabihin masarap siya. Fast forward to now, 2023, halos dalawa na yung branches nila. Tapos, from Bulalo, meron na silang ibang specialty tulad ng chicharong bulaklak at sisig. Tapos, tulad ng mga ibang karinderya, marami na rin silang mga ibang putahe. Meron din silang mga shake, meron dessert at sarili nilang dalandan juice, Bulaluhan sa Espanya. Yung bulalo dito, two kinds of version. Meron sila yung tinatawag nilang sigang version. Ito yan. Bakit sigang? Kasi yung medyo maasim-asim. At yung asim niya, dahil sanay tayo sa sinigang na baboy na malinamnam, yung asim niya yung may konting kagat. Halata mo yung pepper, halata mo yung asim flavor which is solid. And then, kung titingnan mo yan, yan oh. Close up ka dito direct, makikita mo. Tawag dyan, sebo. Pag ang sabaw may sebo, magagalit ang doktor. Pero kung katulad mo kung mataba, alam mo, yan ang flavor. Sa totoo lang, yung sebo na yan, ilagay mo sa kanin, napakasarap na. And then, although nasa Bulaluhan tayo sa Espanya, ito naman yung nilaga version. Kung bakit nilaga, hindi siya yung sigang style. More on beef broth talaga. And then ito, dito ako natutuwa. Dito may mais, di ba? Pero kung makita mo yung kaldero nila, napakaraming mais. Kaya yung tamis na nalalasahan mo dito sa bulalo, nanggagaling sa tamis ng mais. Let's taste. Wow! Di mo na kailangan dumaan sa traffic ng Skyway at sa Star Tollway para pumunta pa sa Tagaytay or pumunta pa sa Batangas. Sakto na yung bulalo dito. At alam mo bakit champion? Di ko pa kinukutkot, di ko pa tinatanggal. Oh, utak lang yan, oh. Mamaya ka na. Lalagay ko yan sa kanin. And then, bagong specialty nila, sisig. Pero kausap ko yung may-ari, nagdedebate kami kung sisig ba talaga or dinakdakan eh. Ang ending, alam mo, pinagsamahan namin, pinag-intindihan namin. Kahit anong tawag mo dyan, basta tawag namin, masarap.
Of course, ito bakit natin susubukan, eh bulaklak yan. Alam natin masarap. Ang gusto ko lang dito, ang laki ng hiwa. You hear the crispy, di ba? Hindi ko alam anong pipiliin ko, pero since gumawa na ako ng usual sauce ng nilaga or bulalo na patis, kalamansi sili, mukhang dito ako. Kung bakit sikat na sikat to, hindi tawag dito bulaluhan ng Maynila. Bulaluhan ng Espanya. Kasi kung ikaw, taga Quezon City, or ikaw, taga Caloocan, Novaliches, or Malate, dadaan ka ng Espanya. At kung gutom ka at gusto mo ng sabaw, eto talaga, dito ka talaga titigil. Wala nang iba. Since dati pa. Ngayon, nilagyan pa ng LTO. So habang naghihintay ka magpa-renew ng lisensya, pwede ka pang kumain dito. Since nagawa ko na yung salsa at nandito na yung utak, dito ako sa nilaga version. Ito yung pinakabawal na bawal gagawin eh. Didikdikin mo yung utak sa kanin. <laughs> Sorry, Doc. And then, pak! Konting sili. Wow. Grabe. Tingnan mo naman yung laman. Napakarami. Tapos may konting litid-litid pa. Ibang klase. Mga pare, mga kadistrito, gusto ko nang enjoy itong pagkain ko. So para sa akin lang, kung taga rito kayo sa NCR, marami kayong pwedeng sakyan at sasabihin nyo, bababa kayo sa Espanya. At pagbaba nyo yan, sabihin nyo lang, saan ba dito yung masarap na bulaluhan. Ito at ito lang ang ituturo. Maliban sa ako yung magsasabi sa inyong masarap dito, pabayaran natin yung may-ari ang imbitahin kayo. Basta sasabihin ko sa inyo parate, ugaliin nyo i-tip ang inyong mga waiter at waitress. Mula po dito sa Bulaluhan sa Espanya, hindi ko alam kung ano yung babanatan ko. Ako si Javi Bagatsing, Javi Eating. Sigang muna. Tingnan mo yung balat, oh.
Ako nga po pala si Dakila Pineda, isa sa may-ari ng Bulaluhan sa Espanya. Tara po at kumain. Bukas po kami 24 oras. Maraming salamat po.